Aries, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagmumungkahi na bigyang pansin ang pamilya, gumawa ng masaya at positibong mga aktibidad sa loob ng tahanan upang mapanatili ang kasiglahan at pagmamahalan. Magandang ideya rin ang pagbisita sa isang espiritual na lugar kasama ang pamilya para sa mas malalim na ugnayan. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon kaugnay sa pera, maging maingat at suriing mabuti ang anumang alok o gastusin upang mapanatili ang balanse ng pananalapi. Kung may miyembro ng pamilya na nangangailangan ng suporta, lapitan ito upang magbigay ng sigla at lakas sa inyong samahan. Maswerteng araw ay Friday at ang hamong araw ay Wednesday. Ang Wednesday ay maaaring magdala ng kaunting hamon, ngunit kaya itong lampasan sa tamang desisyon. Sa pananalapi, unahin ang pagtulong sa mga anak na may sariling pamilya. Ang ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng masayang samahan at swerte sa hinaharap. Masuswerteng kulay at numero, color green at color red, number sixteen, number thirty-two, number twenty-seven, Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw, ipinapaalala ng mga bituin na mag-ingat sa pagtitiwala, maging maingat sa mga alok o plano upang maiwasan ang gastusin o problemang maaaring idulot nito. Ituon ang pansin sa pamilya at maglaan ng oras para sa mga mahal sa buhay upang lumikha ng positibong alaala. Sa kalusugan, may babala ng posibleng karamdaman, kaya tiyaking malinis ang paligid at alagaan ang kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Maswerteng araw, A B G Friday at Hamong Araw ay Tuesday. Maging alerto sa Tuesday dahil maaaring magdala ito ng hamon. Ngunit tamang diskarte ang susi upang mapanatili ang maayos na linggo. Ang aspeto ng pagmamahalan ay puno ng lamang at kasiyahan. Ang masiglang enerhiya sa tahanan ay magdudulot ng positibong epekto sa relasyon ng pamilya. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color white, number seven, number thirty-two, number nine, Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Gemini, ngayong araw, hinihikayat kang pagtuunan ng pansin ang mga relasyon sa loob ng pamilya. Gamitin ang iyong pagiging mahinahon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan at palakasin ang inyong samahan. Sa pananalapi, mainam na gamitin ang sobrang pera sa mga aktibidad na magdudulot ng saya sa pamilya. Ang mga ganitong hakbang ay maaaring magdala ng bagong oportunidad at kaalaman sa pagkita ng pera. Maswerteng araw, ang Thursday at ang hamong araw, Wednesday. Ang Thursday ay maaaring magdala ng saya at swerte, ngunit mag-ingat sa Wednesday dahil posibleng magdulot ito ng kalungkutan. Sa pagmamahalan, maayos at puno ng lamang ang samahan, ito ang tamang pagkakataon upang palakasin ang relasyon at magdala ng positibong enerhiya sa pamilya. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color red, number thirty, number four, number thirty-seven, Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Cancer, ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa mga usapan sa pamilya, posibleng may tensyon na dulot ng biglaang pangyayari, ngunit gamit ang iyong pasensya at kakayahang makinig, maayos mo ito. Kung usapin ng pera ang pag-uusapan, kontrolin ang emosyon at pag-isipan ng mabuti ang mga desisyon. Tandaan, ang kabaitan mo ay maaaring samantalahin ng iba, kaya umiwas sa mga taong may makasariling motibo. Ang swerte ay nasa pamilya mo ngayon, kaya't mas mabuting iukol ang enerhiya mo sa kanila. Iwasan ang paggastos sa walang kabuluhan at maglaan para sa hinaharap. Mas mainam na unahin ang mga mahal sa buhay pagdating sa tulong pinansyal. Thursday ang maswerteng araw, ngunit mag-ingat sa Friday dahil posibleng magdala ito ng pagsubok. Sa usaping pag-ibig, maging sensitibo sa damdamin ng iyong kapareha. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang impluwensya ng Gemini ay nagtuturo ng pagiging adaptable, habang ang mga bituin ay humihimok sa pagiging maingat sa mga desisyon. Sa trabaho, maaaring may oportunidad na magpapalago sa karera mo. Alagaan ang relasyon sa pamilya para sa higit na kasiyahan. Masuswerteng kulay at numero, color yellow at color blue, number twenty-one, number two, at number fourteen.
Leo, ngayong araw, pag-isipang mabuti ang anumang desisyong may kinalaman sa pamilya, siguraduhin kumpleto ang impormasyon bago magdesisyon upang maiwasan ang tampuhan. Ang mga transaksyon o kontrata ay posibleng magdala ng swerte, kaya't suriing mabuti ang bawat detalye. Magandang ideya rin ang maglaan ng oras para sa minamahal, tulad ng pamamasyal upang mapalakas ang inyong samahan. May posibilidad din ng pagbisita ng kaanak o kaibigan na magdadala ng suporta o bagong ideya, lalo na sa plano o tulong pinansyal. Tandaan, ang pagtutulungan sa pamilya ang susi sa mas masayang linggo. Thursday ang maswerteng araw, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring magdala ito ng hamon. Sa usaping pera, iwasan ang paggastos para sa mga hindi masyadong importante upang mapanatili ang ipon. Ang grasya ay mas angkop ibahagi sa mga anak at magulang. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang Capricorn ay maghahatid ng tibay at determinasyon para maabot ang iyong layunin sa trabaho. Maghanda para sa mga proyektong maaaring magdala ng tagumpay, masuswerteng kulay at numero, color pink at color green, number nine, number thirty, at number twelve. Virgo, ngayong araw, kung may balak kang makipag-usap, siguraduhin handa ka bago ito ituloy upang makamit ang positibong resulta. Maglaan ng oras upang may handa ang sarili. Ang swerte mo ngayon ay nakatuon sa mga oras kasama ang mahal sa buhay, kaya't samantalahin ito. Kung may ideya sa negosyo ang iyong anak, bigyan ito ng pansin. Ang mga bituin ay nagpapakita ng potensyal na tagumpay kung ito'y maingat na susuriin. Sa tahanan, ang suporta sa mga magulang at anak ay magpapalakas ng samahan at daloy ng grasya.
Wednesday ang maswerteng araw, ngunit maghanda para sa hamon ng Tuesday.
Ang tamang desisyon sa tamang oras ang magdadala ng magagandang resulta. Sa trabaho, pagiging maagap ang magpapalakas ng tiwala ng mga kasamahan at boss. Virgo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang impluwensya ng Sagittarius ay magbibigay ng mas malawak na pananaw para maabot ang iyong mga layunin. Masuswerteng kulay at numero, color green at color yellow, number eleven, number nine, at number forty.
Libra, ngayong araw, posibleng makaramdam ka ng pagkainis sa mga taong masyadong nagpapakita ng husay. Paalala ng mga bituin na iwasan ang pagsasalita ng negatibo at magtuon sa mga salitang nagbibigay inspirasyon, lalo na sa pakikitungo sa pamilya. Magandang araw ito para sa mga kasunduan o kontrata na maaaring magdulot ng tagumpay sa iyong mga plano.
Swerte at kalungkutan ng linggo, ang Saturday ay puno ng kasiyahan at swerte, habang ang Tuesday ay may bahagyang lungkot. Mag-ingat sa mga desisyon at hintayin ang malinaw na gabay bago kumilos. Sa pera, kung may extra kang pera, magbahagi sa pamilya. Ang pagbibigay ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa pananalapi. Masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number fourteen, number eight, at number thirty-three. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Scorpio, ngayong araw, may kamag-anak na lalapit upang humingi ng tulong, kung kaya mo, tumulong dahil magdadala ito ng mabuting aura at oportunidad sa pag-unlad. Magandang panahon din ito para sa bonding kasama ang pamilya. Ang pamamasyal ay makakatulong upang palitan ang negatibo ng positibong vibes. Swerte at kalungkutan ng linggo, masaya ang Wednesday, ngunit ang Tuesday ay maaaring magdala ng kalungkutan. Maging maingat sa mga desisyon at hanapin ang pahiwatig ng gabay bago kumilos. Sa trabaho, mainam ang araw na ito upang mapansin ng mga boss, maging matyaga at magtuon sa detalye upang makamit ang tiwala nila at tagumpay. Masuswerteng kulay at numero, color gold at color pink, number nine, number twenty-one, at number twenty-five, Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, ang mga bituin ay nagbibigay ng positibong pahiwatig, lalo na sa aspeto ng pamilya, maging masipag sa mga plano, ngunit maglaan din ng oras sa pahinga para sa mas malinaw na pagpapasya. Kung iniisip ang negosyo, simulan ang pag-iipon ng kapital para sa tagumpay. Pera at relasyon, magbahagi ng ekstrang pera sa pamilya upang magdala ng positibong enerhiya at swerte.
Sa relasyon, maging maunawain at iwasan ang mainit na usapan na maaaring magdulot ng tensyon, swerte at kalungkutan ng linggo. Ang Thursday ay puno ng kasiyahan at swerte. Ngunit mag-ingat sa Wednesday dahil posibleng may hamon. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty-five, number eight, at number thirty-three, Sagittarius. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Capricorn, pahiwatig ng mga gabay, iwasan muna ang anumang kasunduan o negosasyon ngayong araw dahil hindi ito maswerte para sa iyo. Sa kabila nito, ang enerhiya mo ay nakatuon sa mga plano sa negosyo, lalo na kung kasama ang mahal sa buhay o pamilya. Magbibigay ito ng inspirasyon at talino na magpapalakas sa inyong mga plano. Mag-ingat sa bawat hakbang upang masigurong magtatagumpay ang inyong mga layunin. Pahiwatig ng mga araw Thursday, positibo ang enerhiya, kaya gamitin ang kakayahan mong magmasid at magdesisyon ng tama. Friday, mag-ingat sa desisyon at pag-aralan ito ng mabuti upang maiwasan ang problema. Pag-ibig, walang alitan sa relasyon, magtulungan para sa ikabubuti ng pamilya, at ang dedikasyon mo sa kanila ay magdadala ng tagumpay. Capricorn. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mag-pokus sa mga layunin habang bukas sa mga bagong oportunidad. Ang gabay ng Libra bilang kaibigan ay magpapalakas sa iyong tiwala sa sarili. Masuswerteng kulay at numero, color yellow at color silver, number twenty, number thirty-seven, at number thirty-six. Aquarius, pahiwatig ng mga gabay, magiging mahalaga ang komunikasyon sa kapatid o kamag-anak ngayong araw, posibleng pagkakasunduan ang magdadala ng kasiyahan, ngunit iwasan ang basta-bastang paglagda sa kasunduan ng walang sapat na kaalaman. Pahiwatig ng mga araw Friday, puno ng kasiyahan at positibong desisyon, gamitin ang talino at pagiging mapagmasid. Tuesday, mag-ingat sa mga plano at tiyaking positibo ang bawat hakbang upang maiwasan ang negatibong enerhiya, pamilya at tahanan. Kung may bisita, asahan ang buenas sa kanilang pagdating, ngunit huwag magpautang maliban kung ito'y para sa magulang upang masigurado ang maayos na daloy ng pera.
Trabaho, walang aberya ang araw na ito, ipakita ang sipag at tiyaga para makuha ang pansin ng mga boss, Aquarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, magdadala ito ng inspirasyon upang mapanatili ang pagiging malikhain, masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow number nine, number forty-five, at number fourteen. Pisces, pahiwatig ng mga gabay mahina ang buenas sa paggawa ng kasunduan o pakikipag-usap ngayong araw, panatilihin ang positibong aura, lalo na sa pamilya, upang mapanatili ang maayos na relasyon. Pahiwatig ng mga araw Saturday, tagumpay at kasiyahan ang hatid kung magtitiwala ka sa intuisyon. Wednesday, maging maingat sa desisyon at tiyaking handa ang lahat bago magpatuloy upang maiwasan ang maling hakbang, pamilya at tahanan, iwasan ang pagpapapasok ng bisitang hindi kaanak upang mapigilan ang negatibong enerhiya. Trabaho, ang sipag at tiyaga sa trabaho ang susi upang makamit ang promosyon at respeto ng mga boss. Pisces Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Leo bilang kaibigan ay magpapakita ng suporta at inspirasyon sa iyong mga layunin, masuswerteng kulay at numero, color green at color blue number seventeen, number twenty-four, at number twenty-two.